Nakakaring-karing na ako.
Diyan niya ako.
Para video mo na ako, video niya.
Be, magkatak na kang magkatak.
Gora na ini, o.
Gora na eh.
Wa kasi din ang itigil kita niya. Ay, karine ako yung cellphone na.
Welcome to my country. I am Raymond Alcapital, 23-year-old squatter, hail from
<laughs>
Ano?
Purok ang inyong
Parang narinig ko, 23-year-old squatter.
<laughs>
Ulitan me, ulitan me. Me, kay, alang masigla, alang Ulitan me.
Ulit, ulit, ulit.
Siyempre, Charlene Gonzales.
Oo, sige, sige.
Welcome to my country. Baka namin kasi.
Aroy, Charlene Gonzales, bonbon niya pala. Wala ko sana. Nasa brain niya.
Ulit, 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 oh. Charlene Gonzales.
Everything na later on. Pag malasing tayo talaga.
Hindi, meron ko kayo na, madam. Makabaya man yun eh.
Ay, magtagay ko. Ba't papag-shot na ako makanini?
Effect talaga yung bida, ne? Manyaman niya talaga yung bida.
Malasa?
Nanu, ma'am, effect ya? Ate, may boylet. <laughs> Manyaman ya pa, mami, boylet ya, plakado, wala.
Kaya na ako mo, yung bida, manyaman niya.
Mabanglo.
I-boylet me?
Tama.
Ay, kabanglo na ito, ako magdaton.
Ay, kabanglo yung bagok siya, magdaton ka na nakaplawan. Karina.
Ay, muntik na magdilim ang mukha mo, bes.
Ay, oh, shot na eh.
Makasakay kaming jeep. Saido!
Sinabi ka rin.
Panay sala.
Magkanta daw.
Talaga.
May pakulog naman dun tapos. Saido Police pangkalawakan.
Kanan ko na yung nila-nila saya.
O, sige, pataman.
Ay, lasing na ka kanya.
Please, tumador yan eh.
May sakit ko mata. Kanya, hindi masakit mata. Ay, masaya ko niya mo. Lason!
Wala kaya ginaganang alcohol kahit.
Ganun ba yan?
Wala, no.
At kanya lang kaya ba? Ay, kabras kayong mata.
Nanu lasa itang pineapple, di ba lalasa yung purpuro nga?
Ay, kaya pa man natakman. Basta kakanya papagpag kaya pa masakit kaya mata. Maplas.
Kami siya eh, di ba?
Kumbaga magagawa yung filter yung
Sige, mayabang ko. Diyan, pilampay-painom nyo ka na.
Ay, dudur.
Siya, pwede mo na ang panyalun eh.
Ano yung papa, meron niya pa.
Ay, ing mag-shot na pu, pwede pu yung Michelle Q. Caralde.
Cheers!
Dati ako mag-start pa. Kumbinsihan niya na ang panyalun eh.
Oh, sige, bisa niya pa yan.
Ay, siya, loko yung may pa-post Facebook ini eh.
Wish ko na yun, upload ko YouTube ko.
I-post mo yun.
Manyaman.
I-tag me kaya kami pag pinost.
Nanu pu mu ing penyabi ku tungkul keng boylet, manyaman.
<laughs>
Aro! Kasi patse magpaalam.
Sabi ko, Pen, pag-atakman nyo dahil.
Ale, kasi patse mag...
Yam,
Wala man ako, eh. Sus na. Kasi, ma'am, bading kasi ngayon, patse
Ay, Karding mahod.
Ay, ali, ay, dyan, ano mo, i Karding. Yung bunak.
Eh, may hinog.
Hino, ali ke pa eh. Marina ako.
Touch Mobile.
Kasi tagapat ninyo.
Tama, pangalat na. Kasi tela rin lalaki eh.
Ay, napapahog.
Nang hog, Touch Mobile.
Nga.
Bayambang.
Bayambang, wait. Kasi siyempre.
Pero nang gawa yun yung papunta ta danu mabayo, di bigla yung magpreno.
Kikita ako.
Ru?
Naning gayu orange. O, gin yang manini.
Para manyaman.
Baka balik mo na
Dali na kayo.
Guys, let's do the twist. Let's do the
Makanta kayo pala ng niya, kasi kay makain alasangan.
Mas manyaman pag atin makanyan.
O, Pala, balik mo na ano din eh.
Lakado.
Mag-Red Horse na kami. Balik mo na tindahan sa akin.
Siyempre, may nga na kami, borders naman eh.
Kami dang eh.
Aro.
Nasa flavor?
Mag-Red Horse na lang ako, ano, Red Horse.
Siya lalay pang solo shot.
Makakring-kring yung diba niya?
Pati yung pineapple yung makakring-kring.
Nalili na kalung kay barbecue.
Ay, baso na.
Wow, pipiknik na madam. Uy,
Lagi mo na yung baso.
Ay, naku, hindi sa magpulutan ngayon, masina ako masyado.
Bali, may tang barbecue, ito may akalasing talaga kasi mabet.
Gibro mo kung pineapple eh.
Wala, mabet siya ita.
Homer, ikaw ba yan?
Parang niya. Diyan na, diyan na.
Ay, ito nila sa shot glass nga.
O, sige, agli mo. At lula rin.
Magbodol kami pa.
Ay, wala yung mag-brothers. Ano yung trip-trip mo, brothers? Ayan na. Trip-trip mo. Ay, yun, tayo pa. Mari, close up niya pa, syempre. Close up niya, Kenny. Siyempre, trip-trip mo, brothers.
Okay, our next Candidate number 5 representing Purok Uno.
Shot glass. Ala, kakainin na. Close up, close up.
Ay, oh.
Ay, picture niya! Bago picture niya! Ano pa, ano pa, ma? Ano pa, ma?
Talagang kaadi mo, eh. Ito lang pa mo kang best langgam.
Ah, ito po.
Candidate number 5 representing Purok Uno.
Purok?
Uno.
Sangking kay Miss Capas. Eric Ocampo.
Ocampo.
Magpakas lang yun.
Excuse me.
Nito.
Bago.
Di ba ikay may masala benge?
Anesthesia.
Iba rin?
Ano? Nga.
Ano, kanu ka na ako? Ing maring mama sana.
Ano talaga ang Tita White? Eh, mapait yung bangko. Walk out yan, tambing.
Sabi niya, ay, kasigla ko.
Ay, ay, ini na po yung shot glass mi. Nanu, balayu po, lulu pa yu pung madagul yan, uring maka-close up. Pero ing tutu pu, makanyan ya mu. Pag shot niya pung Red Horse yan.
Kailangan na sabi niya, pet pa miya ako ng
Kula lang orange ya, tama, makanyan la ya, makabukadkad la.
Pali, sabi niya ako souvenir niyang kaya.
Ha? Bala ko sa ECF. E ku makarelate.
Reunion.
E ku makarelate.
ECF pa, di ba? Adik. Adik yung madala.
Alin na reunion? Ano na?
O, yaku pa kaning adik, ano.
Mix tayo ni kanta.
Laban tayo, Asian, Miss Kaka.
PCRV eh.
What wish mo, Bet?
Ma'am,
Ika, Mitch.
Mapusun niya kasi eh.
Ma'am, pusun nila ko mo. Perfect.
Ay,
patabas tayo yung pusun mo.
Tsaka medal.
Doktor Kalayan.
Ganda ka.
Ing boobs kasi.
Oro, di na ne, baka ala na mitagan kaya. Di na na bumisya sila na ng mitagan.
Ano yan kay Boss Omar, ba't kayo?
Ano, mig-swimming? At miglublub ku pa kaya tabi. Ay, ma'am, karagul da rin sumadya na. Naka na.
Teka na ako na.
Nasusunod eh. Kasi ako baka Wa, baka pom ko niya, ala pa mu rin.
Ikaw mag-post mo.
Pero ba nagsususo ka, Lordy? Eh,
Wala, wala suso, Lordy.
O, tinayo mu kanya man yan.
Dahil may ikot kayo.
Yata.
Ay, pwede kaya ka nama.
Bale?
Bale, yo?
Ay, kanina ako naman kaya.
E na ka rin makapag-video, eh. Sat ka na kami pa-video ka na ka.
Hindi kasi,
Ano? May pagkasakitan na.
Lordy, keri mu. Ay, baka lang
Ante, asan tayo, ante?
Lason.
Ante, asan tayo?
Lordy.
Bola.
Lordy mo rin.
Ante, asan kayo? Pinmalakal ko kaya.
Ay, ali yun eh.
Kasi di mo yun.
Kamuritan na yun, kamutike.
Sorry naman, chunay ka na, pero may
Ali, lason niya ita.
Alya?
Ma-backstage ka. E, burita.
Wis, para kayo nung ma-backstage.
Abulat mita.
Shut! Buklat kaya ka na, babalik kayo na, balik eh.
Tignan mo na rin yung nana. Ay,
Kring, kring. Hello, hello, hello.
Masyado na yung mahaba yung video.
Makaba pin e, bang ta live.
Uy, bale, ba itang kaya, itang voice ng Ann niyang New Year. Di ba 2 years ago na ito? Siya pa.
Ninong Ann?
Ay, ni Vanessa Ann.
Aroy na pu yung daratang. Ay, ma-backstage sa akin katawan na ini. Paula niyo na. Otemes, otemes, kinaye.
Ay, talaga yan?
Oteme to gisha rina, pesyatan tayo sa. Inainak.
Masyado yung mababa.
Paano ito lang ang hanap buhay? Pwede na yung 20.
Mapaluklukan niya.
Malutong naman.
Hindi nga, be.
Kaya ba dyan, bike?
Pero ito makabike.
Sabi mo si Ludwig, inanak mo. Inanak ko.
Bolang, bengi na talaga.
Inanak mo ita, wala, ala na ka man.
Siya.
Magwala yan, chipake kami, makagaling, ano?
Inuman ko, nagdulog to.
Ay, paksapo nang indama kay inuman niya.
Ikat na akong jopay, kaya.
Pati lang lalaki.
Ang bala pa, susunod kay anak na yan, niyang malati ya alak.
Dimples, oh.
Di jopay.
Dimples na ba din? Madami na kayo nila.
Di ba tinakaman kayo?
Di ba? Oo.
Wala ako.
Ay, mag-comment ko pa. Ano itong picture mo yan?
Hindi, picture ko.
Itong na makawait ka, bala mo, witch. Nari witch army.
Pero pigtis din eh, witch ano.
Ay, matanong ko yan dyan. Witch ka, no? Ano, lalagot ka ang witch. Sabi ko, bueno, Tambak kanyang kaya.
Na picture ko, na picture ko.
Updated yan.
Mga Facebook, mga
Ito na Facebook, mabel ka ba? Talaga, yung mga nasa baybay.
Ay, so searching.
Basta ako mag-surf ng cellphone na.
Lagi na.
Itang kang Homer, plakado yung pag-surf keng kai.
Wala, plakado ita. Mag-hack ya.
At saka din picture, mabilis lang magkay. Mag-read.
Mabilis.
Mabilis, 1, 2, 3, 4.
Patako.
Elma Muros?
Sabi na kami itong bus.
Mabilis.
Anesthesia, anesthesia, ulitin me. Kaya may record.
Ikaw ba? Mamala
Ali, ali, Mamalagwa kung muli.
O, kaya e.
Tapos sabi ko, "Ay, ay, ay, ing kapas," sabi ko, dahil.
Mag-jeep ko, ay, mag-jeep ka kasi.
Ay, ay, magbasta ako. Sila, sila, kanya. Dangwa. Sabi ng pira mu, king Bamban. Big bus stop yan eh.
Hindi mo na ito nag-jeep kapas.
Nino, nino? Ika, metod ka. Anesthesia? Patay sa masan? Maili na lang, maili.
Eh, maili kayo, baba yung
Ay, nga, ito dyan ko mo, bus stop.
Ali, makaniti yan. E di pauli kami, mamalagwa.
Dor kayo, ibat.
Black out.
Obra, obra.
O.
Ma'am, sinyok na ka akong black. Ati ka pa who's that, who's that silly girl? Muret, ine, Selta, nung makanyan.
O, game, game, kwento niya. Pata mo, yak sasabat. Sabi
ka makaniti yan, e di ba kami obra? Mamalagwa kami muli. O, bakla, mag-jeep ta naman, yan, yung jeep, tapos na. Ay, yan, mabilis yung bus.
Anang Isel.
Wa. E, di E, pinala ku na yung jeep.
kaya karas king kaya, may tudtud dyan.
Di pasubo ku tayo. E, di sakit yung jeep. E, lasing na kaya ka na dyan, di ba?
Migbas la.
Migbas la.
Ay, bas kami.
Di na kaya ka ng bus. Dangwa. Ay, ing Dangwa pala, Jo. Didiretso ya Baguio. Abri-bira mu king.
Di ba Dangwa bilihan yang bulaklak ta?
Ay, Dangwa, pamagat ning bus.
Ah, okay. Pamagat na ning bus.
Lagi ning bus.
Abri-bira mu, kasi yan na pa mu. Ay, ito yung bakla, dahil bus ang dako.
Ang kaya eh.
Dako pa mu. Abri-bira, mig-bus stop ya, dahil. Tapos ng oras, Bamban.
Aro!
Paning langudngud na itong drive. Lambating kami, paano na ako si Manson, kapit na ng oras.
E, di ka bilis mo sumirat, ah.
Ay, ay, di pa.
O, maili ka pa, maili ka pa.
Mapaling kaya na milyari.
Gusto niya, tuknang tayo, 11 minutes.
Stop mo na.
Ay, benta.